Hi everyone! Late upload na nga, mga sesh, but let me share it to you guys yung naging experience namin as we celebrate our tita and lola's birthday noong September 2 sa Vikings Buffet na located lang dito sa SM Pampanga. 2 days before nga, mga sesh, ay nagpabook na kami ng table dahil sa sobrang dami ng mga kumakain dito, baka hindi kami ma-entertain kaagad. Lalo na kung kayo ay one big happy family or kung kasama ninyo ang inyong mga Dabarkads. Sinulit talaga namin ang pagkakataon na makapag-buffet dito. At sa mga birthday celebrants, don't worry dahil sagot na kayo ng Vikings basta magdala lamang kayo ng valid ID na indicated or kita ang inyong birthday. Ang unang hinanap ko talaga ay itong sushi, maki, and sashimi area. Sa sobrang dami na nga ng mga pagkain dito ay hindi ko na alam kung ano uunahin ko. Hindi ko na din alam kung ano ang mga appetizers, main course, desserts dahil para sa akin ay super main course lahat. Nabaling nga ang atensyon ko nung napadaan ako dito sa noodle station. Nakita ko kasi si Lola na naghihintay ng order niya kaya pati ako ay napa-order na din. Huwag kayong mag-alala dahil kasama na din ito sa binayad ninyo, maliban na lang dun sa wine station. Nainggit nga ako sa kapatid ko na kumakain ng prutas kaya pati ako ay kumuha na din. Katabi nga nito ay ang mga desserts na. May halo-halo din sa gilid at kayo nang bahalang magtimpla depende sa panlasa ninyo. At dahil nasa Pampanga tayo ay hinding-hindi mawawala itong mga kakanin dahil isa ito sa mga pambato namin. Next naman naming tinikman ay itong mga ice cream. Tuwang-tuwa nga itong pinsan ko dahil pati ngipin niya ay kakulay na din ng damit niya at ng upuan. Bilib nga ako kay kuya dahil laging malinis ang mesa namin para more space pa sa mga ibang pagkain na kukunin ng kapatid ko. Pang ilang beses na niyang balik to at punong-puno pa din ng plato niya. Sumunod naman ang tita ko at tacos naman ang tinira niya. Siyempre, hindi magpapahuli ang kapatid ko at kumuha pa yan ng halo-halo na pwede sa mga lactose intolerant dahil wala yatang gatas. Sa part na nga na ito ay nagpapahinga muna kami at nagre-ready na for our second batch. <laughs> Charis. Wala nang second batch dahil ang laki na ng tiyan ng kapatid ko at nakatayo na sila at nag-decide na kaming umuwi. Palabas na nga lang kami at napagtripan pa nila itong candy station. Hindi ko lang alam kung nakapag-take out ang kapatid ko dahil may bag sa harapan niya. Pasimple din ang beshi ko at bumalik pa. Hindi na nga namin napagkanta ang lola ko ng happy birthday doon sa Vikings at dito na lang sa bahay. Happy, happy birthday, Lola, and we love you very, very much. Mwah.